Kuha na mo ni sa kuan. Sa ang nag-over the bakod kasi. Natumba sa among bakuran. Kusog kay hangin. Grabe mang-uwan, mang-uwan karon. Lakas ng hangin. Grabe lakas ng hangin, no? Mahina lang ang ulan ngayon. Kaso ulan, ang hangin naman malakas. Hala, grabe hangin, mahal. Lakas. Hoy, shh, mahal. Hoy, di mo na nar- narinig ang lakas ng hangin? Uy, ano?
Eh?
May tunog na. Oh, naka-headset ka kasi. Sa baka eh. Dapat hindi ka naka-headset para marinig mo yung paligid mo. Nakakatakot. Nakaka- nakakatakot yung hangin, guys. May tunog na. Oh, ayan oh. Huwag ka nga mag ano, huwag kang mag-headset ba? May, huwag kang mag-headset ba? Kanang isa ka tainga nimo. Pakinggan mo yung pakinggan mo yung hangin.
Hindi ko pa ako marunong. Oo nga na nine.
Ma- Malalaka, marami malakas na ano nga, hangin. Ooh, wala na. Mura magkanang kuan oy, horror.
Hello sa ten viewers. Kumusta po kayong lahat sa mga nadaanan ng bagyo dyan? Mag-ingat po kayo. Grabe ang bagyong ano, typhoon ngayon. Mang, Mang Uwan ba ang pangalan? Yes, Mang Uwan. Mag-ingat po tayong lahat. Dito, ano, ang lakas ng hangin, mahina ang kuan. Mahina ang ulan. Sobrang lakas ng hangin. Kala mo ano eh, pang horror. Tunog, alam niyo ba anong tunog na ng kuan? Hangin? Woo, <laughs> ganun na. Nakakatakot. May tunog na eh. Ingat po tayo. Hi, Goofy. Shout out sa'yo. And Mar Celia Kunsay. Kunsay. Shout out sa'yo. Oh, may malunggay po ako. At malunggay po to sa kapitbahay namin. Kinuha ko na kasi natumba. Naputol na. Natumba eh. Sayang naman yung dahon. Pwede naman to. Gamot kasi to eh. At ngayon, magluluto ako. Magpritong isda at magtulang isda ako. Magsabaw ako kasi maulan. Kailangan ko magsabaw. Partner ko yung malunggay. Ooh. Saan ang oras, mahal?
Magna-nine.
Ha?
Magna-nine.
Magna nine? Maya, maya kay isda. I-ano ko yun eh. Dalawa lang kunin ko dun. Yung ulo yung ano, sabawin ko.
Ayun oh. Marami pa dito. Ayun oh. Tapos ilalaga ko to. Ito yung ilalaga ko. Para inumin, gawin kong inumin. Gamot kasi yan eh. Gamot sa kanser, sa mga bukol-bukol. Ano ba? Hello! Please share my YouTube channel, my videos, ah, YouTube channel. Please share my videos or subscribe my channel if you want, if you like. Thank you. Shout out sa'yo, June Abraham and G P P. Hello. Thank you for the gifts.
Ano ba itsura ng turmeric powder?
Ayan oh. Kanang gipalit na ako. Dilaw. Kaya parang luya ang itsura ana kung gusto mo kana
Ano lasa niyan?
kuan. Matamis, maanghang-anghang kasi luya yan eh. Turmeric tsaka luya na magkahalo yan sila. Pero kung turmeric lang, iba iba amoy niyan. Pero hindi naman sobrang baho. Kaya nga naman.
Hmm.
Ha? The, the wind is so very strong. Oh, the wind here. <laughs> Ang hirap mag-English. Ikaw mag-English. <laughs> The wind is so very strong because the typhoon is here now in the Philippines. Super strong. Super, super strong. The wind is super strong. But the rain is ano lang siya. Ah, slowly. Ano sa ngalan naman? Mabagal, mahina. <laughs> Ambot ay di ko kabalo may English, tabangin ko ninyo.
You, did you remember the ano? Did you remember the the typhoon there on the Cebu, Philippines? They are flooded. Too many, too many people is dying because of the typhoon. Typhoon Tino. So very dangerous. We, uh, I'm thankful because I'm on the mountain. That's why I'm living in the mountain. It's so far to the flood. But the, the wind is so very strong here. The Manila is so pity right now because it's flooding. Some places is flooding because they are near on the river. The other is near of um ocean. Ocean. Tama ba? Ocean. Beach pala. Not ocean. Murag sa tunga-tunga naman yun na siya. Eh. Revin Jan. Hello! Shout out kay Revin Jan. How are you? Kumusta? Kumusta kayo dyan? Kumusta sa inyong lugar? Kasi dito, no, maulan tsaka yung lakas ng hangin. Ako po. Oh, naririnig nyo? Ang lakas. Ang lakas ng hangin. Buti naman, dito malakas ang hangin eh. Mahina ang ulan, pero malakas ang hangin. Kaya mag-ingat-ingat po. Kasi sa amin naman, safe naman dito. Kaya nasa ano kami, sa Cavite kami, malayo-layo din sa kami sa syudad. Ang syudad din kawawa ngayon kasi sa syudad, malapit sila sa ilog, tapos wala silang mga puno. Dito kasi sa ano, Cavite. Oy, dito dito kasi sa Cavite, maano, maraming
Yung ano
Kumain ka na diyan?
kahoy.
Kinuha niyo malunggay, te?
Mm. Kinuha ko na ako. Hindi naman nila kukunin. Ako gagamitin ko malunggay.
Naputol na eh.
Oh, nakita mo pala yun.
Hmm.
Yung malaki lang kinuha ko. Yung maliit iniwan ko.
Lagi naman ata sa kabila.
<laughs> Maro-maro. Oh. Hello po, sa Cavite po kayo.
Lagi natin sa
Yes, sa Cavite po po ako. Kayo po, taga saan kayo?
Anong oras na si John Paul, maulan pa naman, lakas ng hangin, nakakatakot.
Kaya nga po, hindi naman sila nagsarado.
Ah, hindi sila nagsarado.
Hmm.
Safe naman doon.
Matibay ah.
Safe naman doon.
Hindi rin po.
Marami silang customer?
Baka nga po walang customer yan eh.
Oo, oh, maulan eh. Ba't pa kasi na ganun nag-open? No?
Sa amin nga po nag-chat na yung boss namin na kung sakaling masama pa rin panahon, huwag na ipilit pumasok.
So, ba't sa kanila ganun? Ah, gusto nila magstay doon sa ano, sa
Hindi ko nga po. Huwag na nga po ipilit sabi eh.
kapihan? Ha?
Sa kanila kasi, siya lang ata naka-duty tsaka isang kitchen.
Hmm. Kasi, delikado yan ha, malayo-layo biyahe ni John Paul.
Mm. Nakamotor pa naman po.
Kaya nga. Simba ko lang. Wala, alam mo ba walang ganong sasakyan ngayon bumabiyahe kasi bagyo. Maliban lang sa mga ano. San Agustin po. Ah, taga San Agustin ka. O sige, shout out sa taga San Agustin. Ingat po kayo dyan. Lagi kayong ano, mag-iingat kasi hindi natin malaman, buong Pilipinas pa naman, di ba? Sa amin din malakas ang ulan sa ano, sa Dipolog, Zamboanga del Norte. Malakas din ulan doon. Halos lahat naman eh. Nadadaanan ng ulan, tsaka hangin. Uh, Sablayan? Ako po Sablayan. Ano yung Sablayan? Sablayan po sa akin. Ah, Sablayan? Ano yun? Lugar yun? Sablayan? Wala ka dyan. Lalaga ko rin naman to. Sasali sa kuwan. Ano po yung Sablayan? Lugar po or barangay? Saman? Shout out! Ay, thank you sa three likes. <laughs> Malaki na yan. Malaki na po yung three likes. Thank you.
Ay, naka four likes. Thank you for the four likes. Salamat. Salamat sa four likes. Paki-subscribe na lang guys. At i-subscribe ko din po kayo after sa live. Oh. Lakas ng hangin. Thank you sa ano, shout out sa ten viewers. Unti-unti kayong dumadami. Para to guys, kay magkuan ko kanang mag pre magprito pa ko kuan. Isda. Thank you, thank you.